Good morning, Pilipinas at mga kababayan. Alam niyo, itong mga Duterte, sobrang bilib sa sarili. Bakit ko nasabi yan? Na sobrang bilib sa sarili ang mga Duterte. Listen, mga kababayan. Una, sabi ni Baste Duterte, kahit daw naipakulong ang kanyang tatay sa ICC, mga kababayan, never daw na mabubura ang kanyang kabayanihan. <laughs> Nakakatawa po. Nakakatawa itong mga Duterte na to. Sobrang bilib. Akala mo naman kung maganda ang nagawa nila para sa bayan. At hindi lang yan. Itong anak number 2, itong si Pulong, sabi niya, mga kababayan, ayaw na ayaw niya raw na maikumpara ang kanyang tatay kay Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> Parang ano, para ding may sayad din tong dalawang boys, mga kababayan. Katulad nila si itong kapatid nila na babae. Halos pare-pareho po sila ng pag-uugali, mga kababayan. Parang ano, wala sa hulog ang Duterte family. Ganun na lang ang kanilang pagtingin sa kanilang mga sarili. Akala mo kung maganda ang kanilang naging achievement sa Pilipinas. Wala. Naging presidente si Digong, walang nangyari. Mas lumala ang kalagayan. Mas lumaki ang utang. At pinagpapatay niya napakaraming Pilipino, mga kababayan, para palabasin na gumagana ang kanyang programa at nakakatulong sa bayan. Pero ang nangyari pala, mga kababayan, hindi pala siya galit sa droga. Protektor pala siya. Protektor ng mga drug lords, mga kababayan, at ayaw niya ng kakompetensya. Kaya pinagpapatay nila ang kanilang mga kakompetisyon sa pinagbabawal na gamot. Wala naman silang magandang nagawa. Sa loob ng 6 na taon, lumobo ang ating utang. Wala, mga kababayan. Pinagloloko lang tayo ng pamilyang ito. Pamilya budol ang Duterte, mga kababayan. At ngayon, gusto na naman nilang makabalik sa pwesto. Niloloko, inuuto na naman nila ang mga Pilipino dahil gusto nilang ipwesto si Sara Duterte na isa ring Wala sa hulog, mga kababayan. Nakita niyo yung sumasayaw siya? <laughs> Katawa-tawa, mga kababayan. Ganito ba ang deserve ng Filipinos? Tong klaseng mga leaders na to na pamilya, pamilya Duterte. Marami pong mas magagaling at makabayan na leaders na dapat po nating piliin at iluklok. Hindi itong Duterte na mamamatay tao, hindi itong Duterte na manlulustay. Yan, nangulimbat sa kaban ng bayan. At sobrang yabang, mga kababayan. Nung sila po'y nasa pwesto, kaya yabang po nila. At hanggang ngayon, napakataas ang tingin nila sa kanilang sarili. Mga kababayan, ang nauuto lang nila dito ay ang mga taong mangmang, ang mga DDS, mga kababayan. Kaya ngayon, alagang-alaga nila ang mga OFWs. Dahil yun ang kanilang, kumbaga, ito yung pinaka base ng kanilang support, ang OFWs. Sana, sa ating mga kababayang OFWs, sana mabuksan na po ang ating pag-iisip at lumawak ang ating pag-iisip na ang mga Duterte ay hindi makapilipino, hindi makabayan. Sila'y nambudol sa mga Pilipino na dapat hindi sinusuportahan. Sana sa pagdating na eleksyon sa 2028, sana matotal wipe out na itong pamilyang Duterte na ito. Sapagkat wala po silang maibibigay na maganda sa ating bayan kundi puro kalokohan, puro konsumisyon. Imbis na sila ang magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, hindi. It's the opposite, mga kababayan. Sigurado yan. Dahil sa utang ni Digong Duterte na lumobo, wala. Kawawa ang ating ekonomiya. Malaki ang babayaran ng mga Pilipino hindi pa naisisilang. Ang hirap ng buhay, nagmahal ang mga bilihin. Walang magandang naidulot ang pamilyang ito sa ating bayan, mga kababayan. Kaya pag-isipan natin ng mabuti. Kalampagin natin lalong-lalo na kung meron tayong kapamilyang OFW o kaibigan, dapat po we need to educate them dahil binubudol na naman ng mga Duterte ang ating mga kababayang OFWs.
Napaka sobra po ang bilib nila sa kanilang mga sarili. Okay lang sana kung totoo. Okay lang sana kung deserving. Pero si Digong bayani. <laughs> Kabayanihan daw ni Digong, mga kababayan. Hindi daw yan mabubura kahit na ipakulong. Aber, ano naman ang naitulong ni Digong? Ano naman ang kanyang nagawang malaki? Bakit mo siya tatawaging bayani ng bayan? Wala. Zero, mga kababayan. Wala siyang nagawa na maganda para sa bayan, para ituring siya na isang bayani. Ito ay isang kalokohan. Siguro pwede. Pwede po siyang tawaging bayani. Bayani ng mga uto-uto, bayani ng mga mangmang, bayani ng mga DDS. Alright, mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Sana po'y ingat-ingat po tayo lagi. Mahalin po natin ang ating bayan at atin pong ipaglaban. Good morning, Pilipinas. And hello, world.